Hello guys. Yan guys, oh. Yan. Yan. Muli. Yan. Muli. Si Lolo andito muli sa bundok. Ha. Pagod ng harvest ng santol at saka rambutan. Ayan guys, oh. Kahapon pa ako dito. Kaya uuwi na ako ngayon. Ayan, santol. Pinor! Diyan ka lang ha. Bantay ka rito ha. Diyan ka lang. Yan guys. Ito kagandahan dito. Katabi lang ako ng kalsada. Ayan. Oh, loaded na oh. Loaded na pa ng kuwan ko oh. Yung motor ko oh. Yan guys oh, loaded. Yan. Loaded na guys, kaya uwi na si Lolo Kidlat. Ayun kagandahan dito. Tabi lang ako ng highway, ayun oh. Ayan ang aking kubol-kubol, ayan ang aking tricycle. Yan, aso ko. Bukas, doon naman ako sa isang lote ko. Doon sa kabilang tabing ilog. Kaya guys, yan. Uwi na si Kidlat, ipadlock ko na yung gate. Okay. 10-4, 10-4.